Okay, magandang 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 tanghali sa ating lahat. Magluluto nga tayo dyan ng ampalaya na may kasamang itlog. Ayan, so yan yung ating unang lulutuin, ano, yung ampalaya na yan. At yan nga, ilalagay natin sa loob yung itlog na ating biniak, ano, at hinalo na mayroong asin at Magic Sarap. Diyan natin ilalagay, ano. Yan, so may tomato at saka bell pepper. Yan. So yan yung ating ulam ngayong araw na ito dahil wala nga tayong biyahe at kaninang umaga hindi kami kumain, ano. So ngayong tanghalian ay magluluto na ako ng masarap na ulam. Ayan, mga kasolong. Ayan na nga, at una kong niluto itong hiniwa-hiwa naming ampalaya na may halong tomato at itlog tsaka bell pepper. Yan, so hinalo-halo ko, mix ko. Tapos nilagyan ko ng konting ketchup para mas lalong matamis-tamis ang lasa at siguradong mapapakain tayo ng maraming kanin nito, ano? Ayan, so nilagay ko na yan, no? So yan yung una kong luto ngayong araw na ito. At proceed na tayo doon sa pangalawang luto na aking niluto, ano. Iyan, kung nakita nyo. So yan na siya, yung tomato at bell pepper yan. So yan, nakita nyo, may toppings pa na chili finger, no, na kulay green. Ayan, so lagyan natin. At nilagyan natin ng ketchup, ano. Ayan, so luto na. So ang kulang na lang ay kakain na tayo mamaya konti, ano. Ayan, so tomato and bell pepper. Ayan. So yan yung pangalawang ulam natin ngayong araw na to, ano. Ayan, so sobrang sarap niyan. At ito na nga yung pangatlo nating ulam. Ayan, talagang mapaparami kakain dito sa sobrang sarap, no. Ayan. So kahit na magastos siya, pero at least talagang solved naman sa pagdating sa ulam. Ay ito naman ay yung ampalaya na may itlog sa gitna, no. So nilagyan natin yan at siyempre mamaya kakainin natin yan at para malaman natin kung ano ang lasa ng ampalaya, no. Ayan, sobrang sarap niyan. Okay, so titikman na nga natin, ano. Ngayon na at titikman na natin. So yung una nating titikman ay itong tomato at bell pepper, ano. Yan. So una-una tomato, try natin. Try natin tong tomato na to at kung gaano ba kasarap. Ayan, nakita nyo naman. Yummy! Yummy si Solong El Nido. Ayan, kung nakita nyo naman. Kumakain na ako na parang hindi gutom, ano, pero talagang sadyang gutom na talaga. At sunod natin ang bell pepper na may egg na may toppings na chili finger. Ay, yummy na naman yan. Busog na busog. Ayan, sobrang sarap niyan. Kung makikita Nyo. At siyempre, hindi lang yan yung isa, titikman natin ito. Yung hiniwa-hiwa nating ampalaya. Yan. So, tikman na natin. Ayan na, yummy na naman yan mga kasulong El Nido. Nakita nyo naman, sobrang sarap niyan. Wow, napapakita ko dyan sa sobrang sarap. Ano. Siyempre, kaya lang masarap yan dahil ako ang nagluto. Ano. Ayan, so pangatlo, ayan. So titikman natin ito, yung ampalayang bilog na may egg sa gitna. Ayan, at ayan nga, at may ketchup sa gitna. Yummy na naman yan. Busog na busog na naman si Sulong El Nido ngayong araw na ito dahil wala tayong biyahe. No? Ayan, so thank you for watching everyone at maraming salamat sa inyong lahat. Thank you at God bless po sa inyong lahat.